Explanation lang kaya nangyari yun. Kasi automatic yung sasakyan niya. Yan, nakalimutan niya na ilagay sa parking. Iniwan niya nakadrive at nakataas yung handbrake niya. Siyempre, bago mo ano yan, sa preno ka tatapak sa gitna. So siguro nadiinan niya yung gas dyan. Yan ang nangyari dyan eh. Nadiinan niya yung gas, nakadrive na siya. Pagbaba niya ng handbrake, imbis na preno ang apakan niyang una, natapakan niya yung gas. Kaya umarangkada yun. Kaya yung lumukso doon. Yun ang nangyari talaga doon. Pag hindi ka sanay sa mga automatic, magkakanda leche-leche. Alright, so siguro dahil sa pagmamadali niya, pagsakay niya, nakalagay sa drive, tinapakan niya ng todo na yung gas, akala niya preno, bigla niya binaba yung handbrake niya, ayun, lumukso. Lulukso yan basta nakadrive ka. Yun ang nangyari doon. Yun ang paliwanag doon sa nangyari sa aksidente dyan sa taas. So kasi dapat hindi na siya bumaba at hinatid pa niya yung hinatid niya, kung sino man yung hinatid niya. Bumaba siya, pagbalik niya, nakadrive siya, hindi niya pinatay ang makina niya. Pagsampa niya ngayon, imbis na preno ang tapakan niya, gas ang natapakan niya. Ngayon, nakadrive, binaba niya yung handbrake niya. Kasi pag nakadrive yan, tapos naka-handbrake ka, kahit nakadrive yan, hindi yan naandar. Kasi naka-handbrake. Pagbaba ng handbrake, yun, lumukso na, umarangkada na. Makikita yun eh, napanood niyo na ba? O yun, gano'n na nangyari dyan. Yan lang, simpleng-simple. O, ipaparking mo, papatay mo makina mo. So kahit hindi yan naka-handbrake, basta nakapark yan, hindi yan aatras o aabante. Safety na yan, parking. Okay? Yan, basta yan nakapatay ang makina mo, nakapark ka. Safety yan, kahit wag kang mag-handbrake, hindi yan aandar. Try nyo minsan, subukan nyo kahit pababa yan o paatras. Pababa o pa... kahit nakabitin, basta nakaparking yan, kahit wala kang handbrake, hindi yan aandar. Yan ang safety dyan. Kaya nga may parking yan, oh. May park yan. Okay? So yun, yung mga nagda-drive, yan. Yan ang dapat yung tatandaan. Pag parada nyo, i-park nyo. So pwede rin namang neutral. Pero kailangan naka-handbrake ka. Pag naka-neutral ka, pag uh, hindi ka naka-handbrake, once na pababa yung pinarkingan mo, aabante yan. Kailangan pa rin handbrake safety ito. Nasa tabi mo lang, o kaya nandito. Pag ano, pick up dito, L three dito rin. O yan, nandun yung ano niya, handbrake. Huwag niyong kakalimutan handbrake. Yung kasi siguro nangyari doon, nandito siya sa drive.
Pero umaandar yung makina niya, kasi nga hindi naman pwedeng patay ng makina pag maghahatid ka, hazard. Eh naka-drive, hinandbrake niya. Hindi na andar. Kasi naka-park, naka-handbrake. Ngayon, pagbaba niya ng handbrake, nakadiin na siya sa gas, yun, lumukso, umabante, umarangkada. Yun ang disgrasya ron. Yun ang gan- nangyari doon palagay ko. Hindi kasi sanay sa automatic. Pag sanay ka sa automatic, walang problema. Ipa-park mo lang yan kahit saang, kahit anong forma ng kalsada, basta't nakapark yan, hindi yan aabante o aatras. Patay ang makina kailangan. Okay? Alright.